Pasalubong mo kayo kay Marco.
Oh, ayan ba. Chevrolet Trailblazer, mga ka-express. Ay, si pare ko. <laughs> Ang tagal akong hinintay ni pare ko. Malambat na, par.
Ah.
<laughs> Ayan. Ayan, tinurobol namin yung fuel pump, mga ka-experience. Oh, tingnan nyo. Nakikita nyo naman kung sinong nasunog na wire. Yan, body ground ng fuel pump ang nasira. Ay, ito yung kabangal. Tinaris namin. Ito yung nakita ko. Eh, sunog siya, oh. Yung isa na yan, oh. Oh. Yan ang nasira. May muntik nang bumili si pare ko ng computer box eh. In-order niya na ng box yan eh, oh.
twenty-four K par.
Magkano, par?
twenty-four K.
<laughs> Oh, yan, oh. Oh, kita nyo. Oh, mamaya subukan natin kung aandar na siya, mga ka-experience, no? Oh, Chevrolet. Binaba namin yung tangke para matrace lang yung wire niya. Ayun, oh. Oh. Dito kami sa Malasiqui, Pangasinan, mga ka-experience. Dito kami sa teritoryo ni pare ko, ayan, oh. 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 Ha?
Yung fuel filter.
Fuel, Brad.
Hindi mo nakabit.
Hindi mo nakabit siguro yung fuel, Brad. Yung lock niya. Teka, teka. Teka, teka. Buti hindi natin pinandar ng malakas. Hindi mo siguro kinabit ng maayos yung fuel filter niya, Brad.
Tinulak ko yan eh.
Ha?
Tinulak.
Ano yung hose niya?
Oo, yung siguro to, par.
Pero yung fuel filter, binaklas nyo?
Alin, par?
Yung twenty-four yung size niya?
Hindi man.
Hindi man, par.
Ah, wa, kasi dapat kung ano, binaklas yun, palitan mo lang mabuo eh.
Oo, hindi na ilagay, oh. Alam niya, Brad.
Yung isa?
Hindi mo man tinusok na mabuti, Brad, eh.
Yung dalawa? Tinusok ko yun, lumagatok ko eh.
Puta.
<laughs>
<laughs> Sayang ang tato.
Sayang yung pagpag nun ah.
Yun, naglock na.
Oh, buhay na mo yung lock niya, eh. Okay. Okay na yan.
Pagpag uli.
Teka lang. Oh. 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 Pagpagay natin. Uy! Umandar na, Brad!
Putya na. Ayan yung dating pastor ngayon, mekaniko na. <laughs>